Uuwi na kami. Magbibihis lang. Ito libre, pag ito 20. <laughs> Naka-swimming ka, ede. Nakalugbo ka. Asan si tsinelas, ah? Dapat nag-ihi na ako eh. Sa CR na naman ako mag-ihi. Oh, di ako nag-ihi sa swimming pool. Nang presko sa tubig ito, grabe. Gaman sana siya kaayon ko, ice. Yelo. Siram. Refreshing. Oh, di ba? Kadakol nagpuro picnic-picnic mana, oh. Feel na feel ang summer. Di may nagpipiknik. See, kadakol tao, gaman sana di ko apirme. Fiesta. Know that? Looks like fiesta. Oh. Sila kaya. Dago, sige. Di man against the light. Let's go, let's go. Excuse me. Pagkahaba-haba man ng daan, banyo pa rin ang patutunguhan. Nababanyo na ako. Nagkaihi na ako eh. So, magbibihis lang kami. Di may nagdalang bado ano, no? So, ako lang. So, okay. Bibihis ako. So, magbibihis lang ako, guys. Bye-bye.